Gamit ang iyong cellphone, pumunta ka sa iyong Google Chrome extension at i-type mo ang patientappointment.doh.gov.ph. Basahin ang instructions na yan, may English, Tagalog naman. At huwag mong kalimutan na puntahan ang maliit na box na yan at i-tap mo. Sa susunod na screen, mamimili ka kung saang hospital. Sa example na to, gagamitin natin ay Philippine Heart Center, Floor Pharmacy. Sa susunod na screen ay mamimili ka na ng petsa at ng oras ng iyong appointment. Kung mapapansin mo, ang oras ay mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Kapag nakapili ka na, ang susunod na screen ay pupunuan mo ng mga detalye tungkol sa pasyente. Kailangang ilagay mo lahat ng hinihinging detalye bago ito makapunta sa susunod na screen. Para meron kang idea, ilalagay ko dito ang reservation summary na natanggap namin nung nagpa-reserve kami last month. At makikita mo na sa 10 slots, dalawa na ang naka-reserve. Isa kami dyan. Kaya walo na lang ang natitirang available.